Ganda nito, parang mga bulaklak. Pero mga dahon lang siya. Dahon ng, hulaan niyo kung anong dahon yun. Dahon ng strawberry. Ang gaganda. Oh. Mga korteng bulaklak din. Ganda. Lalo na to.
Hindi ko hinahangad ang yaman sa mundo.
Dahon ng strawberry. Nasa dulo ng strawberry. Yan na. Dami. Maganda. Pwede itong patuyuin siguro. Tapos ilagay sa parang ano, flower vase. Ilagay sa singit sa libro. Ganda. Tapos na kasi yung strawberry eh. Yung mga pinagbalatan. Yung tinanggal sa dulo ng strawberry. Hmm. O, di ba parang mga bulaklak? Ayan o. Ganda. Ang ganda, ang ganda, ganda. Ang tamis pa ng strawberry. Galing Baguio. Dami rin yung isang cup oh. Diba? Isang cup yan. Walang nabawas, walang nadagdag. Thank you for watching.